Uy, suklay ka muna. Sino bumili ng bag mo? Pabili ka? Hindi, nagandahan ako. Sabi ko, gusto mo. Ayan. Thank you ba? Ay, ay talaga na. Say thank you.
Thank you.
Hello. Hello, mag-hi ka na sa ating vlog.
Ayaw.
Hello po, kain tayo. Ang aming ulam ay sinigang na sitaw. Ay, sinigang. <laughs> Oo, kasi para siyang sitaw at saka may sitaw siya.
I can
Mm. Sarap kaya. Ano yun, yung hipon. At saka nilagyan ko ng isda. Para sinigang na isda at hipon na lang. Mm. Sobrang sarap ng sabaw. Uh, mainit. Kakaluto ko lang. Kain tayo! Kain muna tayo at uh, ako'y gutom. <laughs> Kaya nagmamadali akong kumain. Ang sarap. Grabe. Mm. Papatikim ko ito sa inyo kung nandito lang kayo eh. Ang sarap ng sabaw. Anak, anak naman. Sabi ko tuloy na puro sabaw. Anak, kakain ka ba? Naaligagay yung anak ko sa bag. Oh, ipakita mo yung bago mong bag, anak. Shout out sa ako mo na nagbili ng bag mo na bago. Hmm. Ito isda to, oh. Ay, nako, grabe. Ang sarap ng ulam ko. Oh. Grabe, oh. Ayan yung ano to, to asa-asa. Hasa-hasa. Ayan. Oh, malinis na isda ito. Mm. Sarap. Ngayon lang ako nag-ulam ulit ng... May nakita kasi akong naghalo ng ganito, kaya ginaya ko na lang sa YouTube.
No.
Yan, oh.
Nako. Ano ba yung mga nasa bag mo, Hana? Nakakatuwa naman yung anak ko kasi na-appreciate niya yung bagong bag na bili ng amo niya sa kanya. Nilagay niya na lahat.
Uy, hindi mo pwede lagay yung toy mo. Masira yung zipper mo dyan.
Hindi nga yan toy eh.
Toy yan. Hindi pwede yan, bulky yan. Hindi kasya yan. Hindi mo dadalhin yan.
Ano ba yan?
Ano yan, yung, yung ano, yung
Ano ito?
Hmm.
galing sa Poker. Claim mo.
Sarap.
Eh.
one thousand plus.
Something lang to.
Hmm. Huwag ka maglalagay na ng ano kasi pag nakita na mga classmate mo, baka may mag-interest.
Ano mo, mamaya, makikita na naman ng mga kaklase mo yan. Hihingi na naman ito.
Oo, mahihiya kang hindi ibigay. Itong anak ko, ang dami-dami niya naman niyang lapis, biglang nagwalaan.
Kaya mga bata.
Yan, oh, yung isda, oh, napakasariwa, oh. Sarap kaya. Ito yung hipon niya. Hmm? Sarap. Ito yung gustong gusto ko nito, yung bagong luto.
Thing. That was a good thing. Oh. That one?
Ay nako, habang kumakain ako ay ang dami kong nakikitang aligaga. Aligaga sa harap ko. Dapat kumakain tayong parehas, anak ah. Siya pa nag-request na mag-ano kami, mag-video. Talaga naman, oh. Sarap, oh.
Kaya wala pa. Uy, ay. Ati.
Hmm. Oh, anak ah. Eh, ano ko dun para nakikita tayong lahat, tayong dalawa, oh. Huwag ka nang gumamit pa ng ganyan pag ano. Yakult na ko.
小猪莎莎。
Kain ka na.
Tapos ka na.
Mm. Tagal mo kasi magtrabaho eh. Oh, ang tagal naman ni Hana matapos sa ano. Sabihin mo nga, kain tayo.
Kain.
Alam mo, sakto lang yung tatlo.
Tatlo na.
Tatlong piraso. <laughs> Natatawa ako sa pinabili ko.
Sabi ko sa'yo, three pieces. <laughs> Kaya hindi ko tatlo. Nahiya pa nga si Hana sa akin.
Kailangan ko kasi maglagay ng ano.
Okra.
Nahiya siya. Kasi sabi ko doon sa ano ko, ako pwedeng tatlo lang, pwede. Kaya nahihiya si Hana sa akin.
Hindi nga eh.
Sabi niya, hindi pwede yun, ako.
Hindi daw.
Sabi niya.
Mm.
Hmm.
Ang ano naman,
Sabi niya, tigilan mo na si Tina.
hindi daw siya nahihiya.
Nahiya.
Hmm.
Ang sarap ng isda. Oh, sarap ng isda. Sabaw. Hana.
Hmm.
May isda doon. Kuha ka ng isda ah.
Ano, meron pa ba?
May isda doon ah.
Paghapon, ko.
Limang piraso yun eh.
Hmm? Ano wala?
Naku.
Ano wala?
Ito yung binili ko namin sa palengke
Isa, hipon, gulay, ito, ano.
na isda.
Ah, hindi ko wala.
Mm.
Wala.
Pwede nyo ihalo yung isda sa ano, sa hipon. Sinigang. Sarap. Naghahalo yung ano niya.
Hmm. Yummy.
Ah, six na pala eh.
Ano, six?
Robot na.
Ah, lobat na yung ano mo. Nagmamadali ako kasi may order sa akin yung auntie ko.
Hindi pa tapuhan na.
Okay lang kasi nandito ka lang naman. Ah, sarap. Ah, no, huwag mong ilapit dito yung cellphone at baka mahawa yung ano yan.
Kasi.
Hmm, sarap. Ang sarap ng sabaw. Oy. Nakailang ulit akong nagsabi ng masarap. Masarap naman kasi talaga.
Oo, ulit.
No?
Pasagana.
Hindi. Oo.
Pagana ko.
Di pa rin selfie.
Ah,
Selfie.
Ana, magkaka, ano ako sa,
Ano?
Mm.
maano yung, ma- makaka-copyright ako, Ana.
Yung pamilya mo ko.
Diba? Eh.
Kaya ganun mo?
Eh.
Ala, talagang kalat ang kapag sa manghap.
Sa sa lalamunan.
Ay, grabe. Okay, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Bye-bye po. Thank you.
Bye-bye.
Bye.
Oh, bye-bye daw. Ayan, kumakain siya. <laughs>